Hi, tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Alex. Gusto kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Meron akong crush, tawagin niyo na lang siya sa pangalan na Nico. Si Nico ay ang president namin sa eskwelahan. Matalino, matangkad at hinahangaan ng mga kababaihan. Bukod sa gwapo siya, sila rin ang may-ari ng eskwelahang ito na pinapasukan ko.
Uy, te, natapos mo na ba yung pinapagawa ni Pre sa'yo?
Tanong ni Ruby, ang best friend ko. Te, kanina ko pa pinasa. Ang gwapo nga niya, eh, kinikilig na sabi ko.
Nahihibang ka na talaga sa kanya.
Umiiling na sabi ni Ruby. Nandito kami ngayon sa hallway papuntang cafeteria para kumain. Basta, akin lang si Nico, sabi ko. Pagdating namin sa cafeteria, agad kaming umorder ng tinola na manok dahil sobrang sarap talaga.
Napapansin mo ba minsan na parang hugis kamay yung panahog nila sa tinola?
Tanong ni Ruby. Minsan, pero hindi ko na pinapansin yun. Baka naman namamalikmata ka, sagot ko.
Hindi. Parang may mali dito.
Sabi ni Ruby. Ganito palagi si Ruby, lahat pinagsususpetsahan niya at lahat ng kanyang pinagsususpetsahan ay totoo. Kakapanood mo ng horror movie, Ruby, tumawa ako. Pagkatapos naming kumain, dumiretso na kami sa classroom dahil paparating na si Sir. Hapon na at nagliligpit na kami ng aming gamit, ready nang umalis. Pagkatapos magligpit, sabay na kaming umalis ni Ruby. Hindi ko tuloy nakita si Nico dahil maaga siyang umalis.
Ingat ka.
Bumeso sa akin si Ruby bago umalis. Tinanaw ko muna siya hanggang sa mawala siya sa aking paningin. Habang naglalakad, napansin ko si Nico na patungo sa kagubatan. Susundan ko sana siya kaso naalala ko ang sinabi ni Mama na umuwi ng maaga. Tatawagin ko pa sana si Nico kaso kumaripas siya ng takbo, kaya umalis na rin ako. Magandang gabi po, naitay, nagmano ako sa kanila bago umupo at kumain.
Kumusta ang school, Ana?
Tanong ni Papa. Okay lang naman po, Pa.
Tandaan mo, na wag na wag kang lalabas paggabi, ha? Tignan mo kanina, may nawawala na naman dito sa baryo natin.
Tapos ang sabi-sabi pa naman na ang pamilya ng Reyes ang dahilan kaya may nawawala.
Umiiling na sabi ni Mama. Nako, Nay, wag po kayo maniwala dyan, chismis lang po yan. Wala pong katotohanan yan. Mali po ang iniisip nila sa pamilya ng Reyes, mababait po sila, sabi ko.
Nako, basta mag-ingat ka na lang.
Sabi ni Mama. Tumango na lang ako at pagkatapos kumain, dumiretso na ako sa kwarto at nagbihis bago matulog. Kinabukasan. Pagkagising ko, agad akong naligo at nag-ayos. Pagkatapos, bumaba ako at naabutan ko si inay na naghahanda ng pagkain.
Umupo na ako at nagsimulang kumain. Alis na po ako, na itay, paalam ko sa kanila bago umalis. Pagdating ko sa school, kasabay ko si Pres sa paglalakad. Ngunit nakakagulat na may bahid na kulay pula ang kanyang uniform. Para siyang may dugo. Pres, ano iyang nasa uniform mo? Tanong ko habang tinuturo ang pula sa kanyang damit. Humarap siya sa akin at namumula ang kanyang mga mata, ngunit nawalan din agad.
Ah, ito ba? Ketchup lang to.
Sabi niya, agad na umiwas ng tingin. Hindi ako kumbinsido sa sinabi niya dahil halatang sariwa pa ang pula sa kanyang damit. Ayaw kong pag-isipan ng masama si Pres, kaya kinalimutan ko na lang iyon sa aking isipan. Walang kaibigan si Nico dahil iwas talaga siya sa tao, pero may lumalapit namang mga kababaihan sa kanya. Ngunit meron talagang iwas sa kanya dahil sa mga sabi-sabi na isa siyang aswang at ang pamilyang nila. Araw-araw, sila ang chismis sa baryo dahil laging may nawawala sa amin na bata o di kaya naman ay mga buntis. Lunchtime. Nasa cafeteria na kami ni Ruby. Habang nag-order ako, napansin ko rin ang pula sa damit ni Ating Susan ngayon, para din siyang may dugo. Sa bagay, kusinera siya, kaya maaaring may dugo at dumi sa damit niya.
Te, ayaw kong kainin yan.
Nandidiring sabi ni Ruby sabay turo sa pagkain. Ruby, ano yan? Mataba yan? Para bang mata ng tao, nanginginig ang kamay ko na nakaturo sa pagkain.
May mali dito, at yun ang kailangan nating alamin.
Seryosong sabi ni Ruby. Tumango ako sa kanya. Lumabas kami ni Ruby at bumili ng banana cue at soft drinks.
Alex, pwede sa inyo muna ako. Aalis kasi sila nanay at tatay. Wala akong kasama sa bahay.
Naman, pwedeng-pwede ka dun, sagot ko. Pagkatapos naming kumain, bumalik kami sa eskwelahan.
May naisip akong plano. Bukas, pupunta tayo sa cafeteria at sasabihin natin kay Aling Susan na gusto nating tumulong sa kanya para malaman natin kung tama ba ang hinala natin. Ano, game ka ba?
Tanong ni Ruby na nakataas ang kilay. Tumango ako sa kanya. Hapon na at pumunta kami sa bahay nila Ruby para kunin ang gamit niya. Pagdating namin doon, wala nang tao dahil maagang umalis ang inay at itay niya. Nang makuha ang kailangan namin, umalis na kami agad at pumara ng tricycle. Habang nakasakay kami, napansin ko ang parehong lalaki na nakita ko kahapon na papuntang kagubatan. Kung hindi ako nagkakamali, si Nico iyon. Ano kaya ang ginagawa niya sa gubat? Pagdating namin sa bahay, seryosong nag-uusap sila nanay at tatay. Magandang gabi po, na itay. Dito muna daw po si Ruby sa atin dahil aalis daw po yung inay at itay niya, sabi ko habang nagmamano ako sa kanila.
Hello po, magandang gabi.
Ngumiti si Ruby at nagmano rin. Umakyat ako sa taas at inilagay ang gamit ni Ruby. Pagkatapos naming maghapunan, agad kaming umakyat ni Ruby sa kwarto at natulog.
Kinaumagahan. Maaga kaming nagising ni Ruby at naghanda para maligo. Pagkatapos naming maligo, bumaba na kami para kumain. Pagkatapos naming kumain, agad kaming umalis.
Buti na lang talaga at hindi mahirap kausapin si Aling Susan. Tignan mo, nakapasok tayo agad.
Ngumisi si Ruby. Napapayag na namin si Aling Susan na tulungan siya sa cafeteria sa pagluto at ngayon ay magsisimula na kami. Mga bata, huwag niyong bubuksan ang kabinet na to, ha? Paalala ni Aling Susan. Sabay kaming tumango ni Ruby. Aalis na ngayon si Aling Susan dahil may bibilhin daw siya. Nang masiguro naming nakaalis na siya, agad naming nilock ang pinto at lumapit sa kabinet. Dahan-dahan naming binuksan ito at tumambad sa amin ang mga katawan ng tao at magkahiwalay ang iba't ibang bahagi nito. Meron pang mga sariwa, parang bagong katay pa. Hindi ko nakayanan ang nakita ko kaya nasuka ako. Simula nang makita ko ang mga laman ng tao, lalong lumakas ang hinala ko na si Aling Susan ang dahilan kaya maraming nawawala sa baryo namin. Gabi na at hindi pa rin kami umuwi ni Ruby. Nandito pa rin kami sa eskwelahan, binabantayan ang kilos ni Aling Susan na may dalang dalawang malalaking plastik. Hindi na ako magtataka kung tao ang laman ng mga plastik. Pumasok siya sa loob ng kusina at sinimulang tadtarin ang katawan ng tao. Kinuha ni Ruby ang kanyang cellphone at sinimulan itong videohan. Nakakadiri at nakakasuka ang kanyang ginagawa. Sunod niyang inilabas ang isang pamilyar na tao. Isa siguro siya sa mga classmate namin pero hindi ko maalala. Wala siyang awa na tinadtad ang katawan. Hindi ko na nakayanan ang nakita ko kaya napagpasyahan naming umuwi. Baka hinahanap na rin kami ni nanay at tatay. Habang naglalakad, wala kaming imik ni Ruby. Nang makarating kami sa bahay, agad kaming kumain. Natulog na sila nanay at tatay, kaya pagkatapos naming kumain, dumiretso na kami sa kwarto at natulog. Kinabukasan, nabalitaan namin ni Ruby na patay na si Aling Susan. Para kaming nabunutan ng tinik dahil sa balitang iyon dahil matitigil na sana ang mga nawawala dito sa amin. Ngunit, mali pala kami ng iniisip. Sa mga sumunod na araw, naulit-ulit ang nangyari. Hindi kami pinapasok sa eskwelahan dahil sa mga nangyayari sa baryo namin, kaya pansamantala kaming naka-online class. Hanggang sa hindi malalaman kung sino ang dahilan ng pagkamawala ng mga tao dito sa baryo namin, hindi pa kami pwedeng pumasok sa eskwelahan. Sa mga sumunod na araw, ganun pa rin ang nangyayari. Lagi nilang pinupuntirya ang mga buntis dahil naaakit sila sa bango. Kahapon, nabalitaan namin na namatay ang anak ni Aling Salume dahil sumugod daw ang aswang. Lagi kaming nasa bahay ni Ruby dahil hindi kami pinapalabas ni nanay at tatay. Hay, miss ko natulog si Nico, nakangusong sabi ko habang nakatingin sa labas ng bintana.
Baliw ka na sa Nico mo na iyan. Hindi ka pa rin ba naniniwala sa kapitbahay natin na aswang si Nico mo?
Tanong ni Ruby. Hindi ako naniniwala, pero pag nakita kong aswang si Nico, maniniwala na ako. Binuksan ko na lang ang messenger ko at nagchat kay Nico. Hello Nico, kumusta ka na? Chat ko sa kanya. Nagsin ito at may sinend na larawan. Agad kong tinignan ang mga larawan at nanlaki ang mata ko sa nakita. Ang unang larawan ay si Nico na may hawak na kutsilyo at puno ng dugo. Ang ikalawang larawan ay puno ng dugo ang kanyang mukha habang may kinakain na kamay ng tao. Ang ikatlong larawan naman ay si Nico pa rin, ngunit mukhang stolen, may pakpak siya at mapupula ang mata. Nabitawan ko ang cellphone ko sa sobrang takot, kaya kinuha ito ni Ruby at tinignan. Nanlaki rin ang mata niya.
Sana mali yung nakita ko. Sana hindi si Nico iyan.
Sabi ni Ruby, nanginginig. Hindi yan si Nico, sagot ko. Hindi na ako nag-reply kay Nico. Kinabukasan, napagdesisyonan namin ni Ruby na pumunta mamayang gabi sa bahay nila Nico para matyagan. Hinanda ko na rin ang lahat ng gagamitin namin mamaya. Gusto kong malaman kung totoo ba na aswang siya at kung totoo ang mga sinend niyang larawan. Hapon na at naghahanda na kami ni Ruby para mamayang gabi. Habang naghahanda kami, narinig namin ang sigaw ni Mama.
Ang tatay mo, inatake sa puso.
Umiiyak na sabi ni Nanay. Agad kaming humingi ng tulong sa kapitbahay at dinala si Papa sa hospital. Hindi natuloy ang balak namin kanina dahil kailangan naming bantayan si Papa sa hospital. Habang binabantayan ni Nanay si Tatay, lumabas muna kami sa kwarto at umupo sa labas. Ang sabi ni Mama, inatake si Papa dahil nakita niya ang aswang. Habang nakaupo, nakita ko si Nico na may dalang malaking plastic, kaya kinalabit ko si Ruby at tinuro si Nico. Agad kaming tumango at sinundan siya.
Ano kaya ang ginagawa niya sa hospital?
Bumaba siya at nagtungo sa morgue. Nagtago kami sa lugar kung saan hindi kami makikita. Ilang minuto lang, lumabas siya na may panibagong dalang plastic. Hindi na ako magtataka kung tao ang laman nun dahil mga patay na tao naman ang pinapasok sa morgue. Alam kong mabait si Nico, hindi niya magagawang kumain ng tao o pumatay. Biglang huminto ang isang sasakyan sa tapat ni Nico at bumaba roon ang kanyang tatay na pula ang mga mata at nanlilisik. Ruby, pwede mo ba akong samahan bukas? Kakausapin ko si Nico. Gusto kong malinawan, Ruby. Gusto kong marinig mula sa kanya na mali sila at hindi siya aswang, umiiyak kong sabi.
Sige, basta sa umaga mo siya kakausapin. Susunduin pa natin ang ate mo.
Sabi ni Ruby. Tumango ako sa kanya. Susunduin namin si ate bukas ng tanghali.
O, saan kayo galing? Kanina pa kayo hinahanap ng tatay mo.
Sabi ni nanay. Ah, dyan lang po kami sa labas, nagpapahangin.
Ito, kumain na kayo.
At saka, ang sabi ng doktor, makakalabas na tayo bukas. Babayaran ko na rin ang hospital bills natin.
Bigla akong napatingin kay nanay. Po, saan po galing ang pera na pinangbayad nyo? Takang tanong ko.
Pumunta kanina dito si Nico habang nasa baba kayo. Binisita niya ang tatay mo at binigyan niya ako ng pera para ipambayad ko.
Sagot ni nanay. Nagkatinginan kami ni Ruby. Tipo, pero nakita namin si Nico kanina sa baba, umiling si nanay.
May kambal si Nico at ang nakita ninyo kanina ay ang panganay na kambal ni Nico, si Nicolas. Sobrang magkahawig ang dalawang bata, kaya hindi mo malalaman kung sino si Nico at Nicolas.
Paliwanag ni nanay. Nanlaki ang mata ko.
May kapatid si Nico. Siguro nagtataka kayo kung bakit ko alam ito.
Sabi ni nanay. Sabay kaming tumango ni Ruby.
Dati akong naninilbihan sa pamilyang Reyes. Simula nang tumunto ako ng high school, doon na ako nagtrabaho hanggang sa ipinanganak ang kambal. Ako ang nag-alaga sa magkapatid na iyon. Matagal ko nang alam na sila ang dahilan kung bakit maraming nawawala dito sa baryo natin.
Lumapit siya kay tatay at inayos ang kumot.
Halos magkahawig ang dalawang bata kahit sa pangangatawan at mukha. May peklat si Nicolas sa bandang leeg habang si Nico naman ay wala.
Bakit po kayo umalis sa kanila, nanay? Tanong ko.
Umalis ako sa kanila nung malaman kong buntis ako. Isang buwan ko nang pinagbubuntis ang ate mo noon at hindi ako nagpaalam sa kanila na aalis ako.
Kinabukasan, ginising ko si Ruby dahil aalis na kami para makipagkita kay Nico. Nag-text na ako kahapon sa kanya upang mag-set ng meeting. Pagdating namin sa lugar kung saan kami magkikita, umupo muna kami ni Ruby dahil wala pa si Nico.
Sigurado ka ba na kakausapin mo si Nico?
Tanong ni Ruby. Tumango ako. Kakausapin ko siya. Gusto kong malinaw, Ruby. Ilang minuto lang ay dumating na si Nico. Lumayo muna si Ruby dahil mag-uusap kami. Nico, may tanong lang sana ako sa iyo, kinakabahan kong sabi.
Sige, ano ba yan?
Totoo ba na ang pamilya ninyo ay mga aswang, Nico? Iniisip ko na sasabihin niyang hindi, pero nagkamali ako. Totoo ang mga naririnig mo,
Tama ka, isa kaming aswang na kumakain ng tao.
sagot niya. Dahan-dahan akong umiiling.
Kung wala ka nang sasabihin, aalis na ako.
Hindi pa ako nakakatugon, ngunit umalis na siya. Hanggang sa makauwi kami, tulala pa rin ako. Hindi ko matanggap na ang crush ko ay isang aswang. Nakuha na rin namin si ate kaninang tanghali. Sumapit na ang gabi at nasa kwarto na kami ni Ruby at si ate. Malaki ang kama ko kaya kasya kaming tatlo. Nagising ako ng madaling araw dahil sa sigaw ni ate. Tinuro nito ang bintana. Doon, nakita ko si Nicolas na pula ang mga mata, mahaba ang dila, at may pakpak na nakatingin sa tiyan ni ate habang nakadila.
Ngunit umalis din siya agad nang makita ang dala ni nanay na asin at bawang.
Okay ka lang ba, Joyce?
Nag-aalalang tanong ni nanay kay ate. Marahang tumango si ate at bumalik sa pagkakahiga.
Matulog na kayong tatlo. Kami na ng nanay ninyo ang bahala pag bumalik ulit ang aswang na yan.
Seryosong tugon ni tatay. Kinabukasan, maagang umalis si nanay at tatay papuntang bayan, kaya kaming tatlo na lang ang naiwan. Umaga pa lang, busy na ang mga kapitbahay sa paghahanda para bukas. Balak nilang sumugod sa bahay ng mga Reyes. Kahit kami sa bahay ay busy rin sa paghahanda para bukas. Hapon na nang makauwi si nanay at tatay mula sa bayan. Inihanda na nila ang mga kakailanganin para bukas. Natatakot ako sa paparating na bukas, hindi pa ako handa. Pagdating ng gabi, nag-text ako kay Nico na magkikita kami bukas ng gabi. Pumayag naman siya. Nasa labas kami ni Ruby habang sila nanay naman ay nagluluto para sa hapunan.
Okay ka lang ba?
Tanong ni Ruby. Hindi ko alam, Ruby. Natatakot ako. Hindi pa ako handa, umiiyak kong sabi.
Ako rin, hindi pa ako handa. Natatakot rin ako, pero kailangan natin magpakatatag.
Sagot niya. Tumango ako kay Ruby at niyakap siya. Tinawag na kami ni nanay para kumain, kaya pumasok na kami ni Ruby. Pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami sa kwarto at natulog. Pagdating ng araw ng Biyernes, umaga pa lang, kinakabahan na ako. Nabalitaan namin na nawawala ang anak ni Aling Bebe. Nawala lang daw kagabi habang bumibili, kaya labis ang galit ni Aling Bibe sa pamilyang Reyes. Kahit maaga pa, inihanda na nila ang kanilang mga itak at ang mga dadalhin para mamaya. Alas singko pa lang ng hapon, naghapunan na kami dahil alas sais aalis kami papunta sa bahay ng mga Reyes. Sumapit ang alas sais ng gabi, nakahanda na ang mga kapitbahay namin sa labas ng bahay.
Mag-iingat kayo, Nestor.
Yumakap si nanay kay tatay.
Kayo rin, mag-iingat kayo rito.
Hinalikan ni tatay si nanay sa noo. Yumakap rin ako kay nanay, ate at Ruby. Patungo na kami sa bahay ng mga Reyes. Pagdating namin, nagpaalam ako kay tatay na ihi.
Mag-ingat ka.
Sabi ni tatay. Opo, tay, sagot ko, yumakap muna ako sa kanya bago umalis. Naglakad ako hanggang sa makita ko si Nico na naghihintay sa akin. Nico, tawag ko sa kanya at lumapit. Bigla siyang yumakap sa akin at umiyak.
Kahit isang minuto lang, hayaan mong yakapin kita.
Humiwalay siya sa akin at may kinuha sa kanyang bulsa. Anong gagawin ko dyan sa kutsilyo, Nico? Tanong ko habang ipinapahawak niya sa akin ang kutsilyo at itinutok sa kanyang puso. Ngumiti siya sa akin.
Gawin mo na, isaksak mo na.
Umiiling ako habang hinawakan niya ang kamay ko at idiniin sa kanyang dibdib hanggang sa dumugo ito.
Mahal kita.
Bago siya malagutan ng hininga, hinawakan niya ang aking pisngi. Nico, hinawakan ko ang kamay niya at inilagay sa aking pisngi. Tumayo ako bago ako umalis at iniwan si Nico. Hinalikan ko muna ang kanyang noo at umalis na. Pagbalik ko kay tatay, nadatnan kong wala ng buhay ang pamilyang Reyes. Nakahandusay sila sa lupa at naliligo sa sariling dugo. Simula ng araw na iyon, payapa na ang aming baryo. Wala nang nawawala, wala nang napapatay, at naibalik na rin ang anak ni Aling Bebe.